Yan na, good morning. Ayan. Ito na. Nahinog na ang inyong pinakahihintay na langka. Pera, o langka. <laughs> Oh, ha? Hinog na nga. Alin kaya hinog sa inyo? Pera, o langka. Ito nga, oh. Kinis, oh. Oh, di ba? Wala na pag-asa. He. May pera. Dadalhin ko na lang kay Tia Luding. Ano, pagaling kayo. At ang inyong abutin na rin isa. Oh, ang bango, oh. Amoyin nyo ga. Amoyin nyo muna dyan, oh. Amoyin dyan. Napakabango. Oh. Oh, di ba? Oh, meron pa doon tayong antayin. Sa taas. Ito na. Nabungi na ako ka ano. So, dadalhin ko ito kay Tia. At pangako ko sa inyo. Dadalhin ko yung itong si aming kakainin. <laughs> Ba, parang hinog parehas. Hala. Hala, sabay na hinog na eh. Grabe ito oh. Sabay na hinog. Pwede pala yun. Grabe oh. Pero, usa ko. Hmm. Eh, parehas na hinog eh. Oh, diba? Ngayon lang nangyari ito. Sabay na hinog. Oh, di isang ta oh. Pero pa ako na rin isang tricycle are. Pera. Hinog na talaga eh. Ang bango. Amoy niya. <laughs> Magaling kayo. At natikman niya ito oh. Ang sarap ata nyo. Himala. Ngayon lang nangyari ito. Sabay. Twin. Kambal. Hinog. Sabay sila. Nag-aamuyan sila. Paalam mo na. Hanggang sa muli nating mga videos. Tatay, kaya ay papakatibay, kuya. Oh, ayan. Tsaga-tsaga lang at lilipas din yan at ay magkikita-kita muli. Tayo magdadagat. <laughs> Titibayin ko muna ito. Problema ko pag ay, kaya ko naman siguro dalawa eh. Isang buhatan na ito.